Tinitignan ko yung <laughs> mag-move on.
So, kilala mo na si Tom Hiddleston, ha?
<laughs> Hindi ko pa rin nakita masyado malinaw yung ano. Mahina ako sa mga Hollywood actors.
Iba kasi yung pinagmamasdan mo eh. Yung ginagawa nila, hindi yung mga may ginagawa eh.
<laughs> Yung katawan ni Taylor Swift ang tinitignan ko. Peg ko yon na ma-achieve. <laughs> Oh, eto, dito na tayo. Baka kung saan tayo mapunta. <laughs>
<laughs> Ebok, hinahangaan ng isang dating security guard na ngayon ay isang abogado na.
Oo, larawan po siya ng pangarap na naabot dahil sa sipag at inspirasyon. Umaaksyon si Fritzie Cabial.
Isa ang security guard mula Benguet na si Roy Lawagan sa 1,731 bagong abogado. Working student noon si Lawagan. Aniya, pagkatapos ng klase, diretso siya sa night shift duty bilang gwardya.
Security guard ako para matustusan ko yung pangangailangan ng sarili kong pamilya, ma'am, para maibigay yung pangangailangan nila. At saka yung para din sa allowance sa school.
Pamilya aniya ang naging dahilan kung bakit pilit niyang kinayang pagsabayin ang pagsisekyu at abogasya. Nais rin daw niya kasing matulungan ang mga magulang na parehong mga magsasaka.
Papasok ka, hindi ka nakapagbasa, matatawag ka sa recitation, hindi ka makakasagot. Ang sarap ng pakiramdam kapag ganun, ma'am. Kasi po, nacha-challenge ka next time.
Nag-resign na bilang sekyu si Roy at kasalukuyang nag-a-apply sa mga law firm. At dahil second taker sa bar exam si Roy, may payo siya sa mga kasabayan niyang hindi pinalad makapasa.
Huwag tayong give up, dapat tuloy-tuloy pa rin. Dahil ang pangarap natin, hindi yan na matutupad kung talagang hindi tayo magsasakripisyo.
Halos 3 sa bawat 10 nagbar ang nakapasa. Pangalawang pinakamataas ito mula taong 2000. Sa 2015 bar exams, nanguna ang taga-University of the Philippines na si Raquel Angeli Miranda, na sinundan ni Athena Plaza ng University of San Carlos. Sa huli, paalala ni Associate Justice Brion sa mga bagong abogado, panatilihin ang integridad.
Never, never forget and always consult your code of professional responsibility.
Umaaksyon, Fritzie Cabial, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.